12 matataas na kalibre ng armas ang isinuko sa militar ng mga residente mula sa 9 na barangay ng Talitay, Maguindanao del Norte. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Sa gitna ng mahigpit na pagtutulungan ng Local Government Unit ng Talitay, 1st Mechanized Battalion ng 601st Infantry Brigade ng 6th Infantry Division Philippine Army, isinuko ng mga residente mula sa 9 na barangay ng bayan ang dalawang sniper rifles na may dalawang magazine, isang 7.62 mm rifle, pitong 40 mm grenade launchers, isang carbine caliber 30 at isang rifle caliber 30. Ipresenta mga ito ni Mayor Sidik Amiril at Vice Mayor Musa Amiril, kasama mga lider mula sa 9 na barangay ng Talitay kay Brigadier General Edgar Catu, Brigade Commander ng 601st Infantry Brigade, araw ng Lunes, October 27. Ayon kay Brigadier General Edgar Catu, ang tagumpay ng kampanya laban sa illegal na armas ay dahil aniya sa aktibong pakikiisa ng pamayanan at kasundaluhan na direktang nakikipag-ugnayan sa mga lokal na leader sa iba't ibang bayan sa probinsya. Naniniwala ang general na sa bawat baril na isinusuko ay katumbas ng pagsasalba sa buhay ng mga inosenteng sibilyan dito sa komunidad. Samantala, pinuri naman ni Major General Donald Gumiran, Commander ng Western Mindanao Command, 6th Infantry Division at Joint Task Force Central, ang mga tropa ng 1st Mechanized Battalion, 601st Infantry Brigade at ang lokal na pamahalaan ng Talitay sa kanilang kooperasyon para sa tagumpay na maipatupad ang Small Arms and Light Weapons o SALW Management Program sa kanilang lugar. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.